Akala mo healthy, akala mo nakakatulong, pero ang totoo, tahimik na palang sumisira sa kidney mo. Oo, may mga pagkaing mukhang mabuti sa katawan, pero sa mga senior, lalo na kung may iniinda sa bato, pwedeng ito pala ang dahilan ng iyong unti-unting paghina. Ngayong video, ilalantad natin ang 7 pagkain na akala mong healthy, pero kidney killer pala. Baka isa na to sa laging nasa plato mo. Bakit nga ba sobrang mahalaga ang kidney? Ang kidneys ay parang filter ng katawan. Dito dumadaan ang dumi, sobrang tubig, asin, at toxins. Kapag tumatanda, natural na bumabagal ang function nito. At kung hindi mo bantayan ang diet mo, lalo na kung diabetic, may high blood o may history ng kidney problems, pwede itong mauwi sa chronic kidney disease, dialysis, o mas malala, tahimik ang pag-atake ng kidney failure. Walang masyadong sintomas sa simula, pero kapag naramdaman mo na, huli na ang lahat. Ngayon, sa dami ng health tips online, madali tayong malito. May nagsasabing healthy daw ang isang prutas, pero sa iba naman, bawal daw yan. Pero tandaan, ang pagkaing healthy sa bata o atleta ay hindi agad healthy para sa seniors, lalo na kung may kondisyon. Kaya simulan na natin. Ito na ang 7 pagkaing akala mong healthy, pero tahimik palang sinisira ang kidney mo. Spinach? Eh di ba super healthy yan? Tama, mataas sa iron at fiber. Pero may oxalate ito, isang compound na kapag sobra-sobra ay pwedeng maging kidney stones. Ang problema, maraming seniors ang nag-green smoothie araw-araw, may spinach palagi. Ang ending, sumasakit ang tagiliran, hirap sa pag-ihi, o mas malala, kidney infection. Kung may history ka ng stones o CKD, iwasan ang spinach sa madalasang diet. Kapalit, subukan ng lettuce o malunggay. Soy sauce ay staple sa Filipino dishes. At kapag low sodium daw, mas healthy? Hindi rin. Maraming low sodium soy sauce ang may potassium chloride bilang kapalit ng asin. At kapag mahina ang kidney mo, hindi ito kaya i-filter ng maayos. Resulta, mataas na potassium sa dugo na pwedeng magdulot ng irregular heartbeat o cardiac arrest. Wala itong panlasa, pero deadly. Mas mainam, gumamit ng kalamansi, herbs, at spices bilang pampalasa. Ligtas at mas natural.
Tuna at sardines, mataas sa omega-3, di ba? Oo. Pero kung galing ito sa lata, abay mag-ingat. Ang problema, mataas ang sodium content at may phosphorus additives ang karamihan sa canned goods. Masyadong phosphorus? Pwede itong magdulot ng panghihina ng buto at calcification ng arteries sa mga may CKD. Pwede kang magtuna pero piliin mo yung fresh or kung canned man, low sodium at walang phosphate additives sa label. Healthy snack yan, sabi ng marami. Pero para sa senior na may kidney issue, delikado. Yogurt at protein bars ay kadalasang mataas sa protein at phosphorus. Oo, kailangan natin ng protein, pero kapag sobra, nahihirapan ang kidney mag-process. Sa mga may CKD, mas mainam ang plant-based na protein gaya ng munggo, tokwa, o chia seeds, pero laging may moderation. Brown rice, mas healthy kaysa white rice? Sa general public, oo. Pero sa may kidney problems? Mas mataas ang phosphorus at potassium content ng brown rice kaysa sa white rice. Kapag hindi kayang i-filter ng kidney, naiipon ito sa katawan at nagiging lason. Kung may kidney issues ka, pwede pa rin ito occasionally, pero mas mainam na limitahan. Pwede kang mag-try ng white rice with controlled portions at dagdagan ng gulay na mababa sa potassium. Marami sa mga pagkaing to ay parte ng araw-araw nating buhay. Pero ngayon, may alam ka na. Iwasan ang sobra. Piliin ang tama dahil sa Tatak Edad, karunungan ang puhunan sa pagtanda. Like, share, at subscribe para sa iba pang videos na magbabantay sa iyong kalusugan. Tatak Edad. Buhay na may saysay. Edad na may dangal.